ALJUR abrenica may binuking sa publiko patungkol sa anak nila ni Kylie Padilla. Marami pa rin ang patuloy na hindi sumasang-ayon sa nangyari sa relasyon nila Kylie Padilla at ALJUR abrenica dahil umano ay mas pinili ni ALJUR abrenica ang kanyang keybat kesa sa kanyang asawa na si Kylie Padilla. Ganun pa man ay nagsalita na rin noon si Kylie Padilla na wala naman daw umanong kinalaman si A J Revol sa hiwalayang naganap sa pagitan nila ng asawang si ALJUR abrenica. Matatandaan din noon na nag-post si ALJUR abrenica patungkol sa umano daw ay pag-cheat ni Kylie Padilla sa kanya. Ayon sa kanya ay naunang mag-cheat si Kylie Padilla, hindi lamang ito sinasabi ni Kylie Padilla sa publiko dahil ayaw nitong masira ang kanyang imahe sa kanyang mga tagahanga. Isa sa nga ni-reveal nito ay ang pagkakaroon umano ng anak ni Kylie Padilla sa naging karelasyon nito. Ayon pa kay ALJUR abrenica ay matagal iyong itinago sa kanya ni Kylie Padilla. Nalaman na lamang niya ito nang minsang may mag-chat sa kanyang kakilala at inamin nito na anak niya ang dinadala ng aktres. Ano ang inyong masasabi patungkol sa isyu na ito?